Hello, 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 hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon, nandito naman tayo sa may Savannah Homes. So, pabahay pa rin ito ng gobyerno ng uh, pabahay pa rin ito ng gobyerno. <laughs> Parang pabahay pa rin ito ng gobyerno <laughs> palengke. Ano ba yun? Pabahay ng gobyerno. So, ito ay uh, sa may Savannah pa rin, dito sa may uh, Kalubkob. At ito yung update natin ngayon dito sa Savannah Homes. So, ayan, makikita nyo, may nakasulat ng black at lot. At syempre, meron na siyang kwarto. Lipat natin ha, para mas makita nyo ng maayos. So ayan oh. Katulad dito, pasukin natin. Ang ganda na ng pintuan niya. Ayos na ayos na. At uh, ayan na. Ang ganda na ng uh, pagkakagawa ng uh, kwarto. So pintura na lang ang kulang niyan. At syempre, yung pinto ng kwarto, bagong-bago pa yan. At pininturahan na rin yung loob ng kwarto. So ayan yung kwarto. Diba? So yung bintana, jalousie na lang ang kulang. At uh, yung lababo naman ay meron ng cabinet. Ayan ang cabinet. Wow, yayamanin. So ayan. Kunting linis na lang, ayos na. At ito yung, anong tawag dito? Lababo. Pa, dikit natin. So, ang ganda ng pagkakaroon ng lababo kasi naka-orientation, lumubog dito. Ang galing ha, ayos ha. So, para lahat ng tubig pupunta doon. At ito, silipin natin yung C R. So, ayun, ayos na. So, ang ganda oh. Yung faucet, yayamanin. Pagkagagawa yung inidoro at ayan. So, para sa lagay ng sabon, sa tissue, ayan. And then, sa shower. Yun. Lalagyan na lang papunta yan dyan sa taas. Magkaka-shower na. Okay, so sarado na uli natin yan. At syempre ito, yung pinto papunta sa likod, yung pinaka-extension, yung uh, tawagin natin dirty kitchen. So ayan. Ayos na. Kunti na lang. Matatapos na siya at maaari na siguro kayo makalipat. Diba? At ayun na yung kabuuan ng bahay. So ito yung pinagkasala natin. So maliit nga lang, lumiliit siya pagka nilagyan ng kwarto. Parang tingin ko mas malaki, ah, parehas lang. Ah, mas malaki yung kwarto kumpara sa sala. Kasi tatlong tiles na sixty by sixty. Dito ay tatlong tiles yung kwarto. Tapos merong kapirasong one-fourth pa na ano ng tiles. Ito. So yan, kita ba natin? So yan oh. So mas malaki yung kwarto, mas malapad yung kwarto kumpara sa sala.
So ayan, yung update natin na malapit na ata talaga kayong uh, malipat dito at at yun, nakaporma na rin tong para sa tubig. Ididikit na lang yan doon. May tubig ka na. <laughs> Ito sa kabila na yun. Okay. So yan, marami na rin uh, tao dito kasi malapit dito sa uh, Christoph pa rin dito sa loob ng Kalubkob. At ito, uh, ginagawa pa din, inaayos pa rin, inaayos pa rin. May mga bahay na parang mas inuna nila. Katulad nito, oh, na ayusin. Katulad nito ay Block forty-six, Lot nine. So may pinto na rin, may kwarto na rin, ayos na rin, may divider na. Ayun oh, pasukin na natin. Kaya pa tayo eh. So ayan oh. Napakalinis at napakaayos ng pagkakagawa niya ng kwarto. At pati yung cabinet oh. So ang ganda, di ba? So siyempre, may C R na rin, ayos na rin. So, kunting uh, linis na lang yan, talagang uh, masasabi nating uh, kaiga-igaya na yung bahay na to. Di ba? Pero mapapansin nyo rin na sa pagitan, katulad nito, inayos na, pero dito sa kabila, hindi pa. Hindi pa nila ginagalaw. Di ba? Siguro inuuna lang nila yung talagang uh, kailangan ng i-relocate ng mga beneficiary. So katulad dito, dito sa Block forty-six. Dito naman tayo sa kabila. Ikot naman tayo dito. Lakad lang tayo. Sama lang kayo sa ating update dito sa may Savannah Homes. At tingin ko malilipat na kayo. Although marami na rin tao dito. Kasi yung kapitbahay nyo, yung Christoph Height, napakadami ng uh, mga na-relocate doon. Yung iba taga Parañaque, iba taga Naic, Cavite rin. So ayan, katulad nito. So ayos na, pinturado na sa Block fifty. Nung last time, skeletal pa rin siya. Pero ngayon, bongga na. Ayun na. At uh, pinturado na yung divider ng kwarto. Napakaganda ng pagkakapit ng tiles. No, ganda. Shout out dito sa contractor dito, no? Yung sa developer nito. Ang ganda ng kanyang pagkakagawa. So ayan, no. Pinturado na rin ang kwarto. At uh, yung cabinet para sa post, sa C R, ah, sa lababo. At ang galing, oh. Galing nung lababo nila. No, ito nakalubog na part na to para yung tubig nga naman dire-diretso na dito. Ayos. Very good.
So shout out sa contractor na nandito at yun lang ay kompleto sa Ricardos na, yung faucet, yung inidoro para sa C R at siyempre wag naman sana kunin yung gamit na yun. <laughs> Nakita nyo. So siyempre yung extension papunta dito sa, lo sa likod. O ayan oh. Parehas lang naman. At yung kainaman din pala nga dito sa mga pabahay na to, meron ng pader. Oh. So kunti na lang ipapader ninyo, papunta dyan, pangharang ninyo, lagyan nyo ng bubong, ayos na. Pwedeng kwarto, pwedeng ilipat na ninyo dito yung kusina ninyo, at dito sa kabila nyo, pwede kayo mag-usap na hati kayo sa magiging gastos ninyo sa pagpapataas ng paglalagay ng pader dito sa likod ng magiging uh, bahay ninyo. So ayan. So ayos. Very good yung uh, contractor at ang uh, gumawa, yung developer dito sa may Savannah Homes kasi ang ganda ng pagkaka-fit ng kanyang tiles, pagkakaayos ng kwarto, so far so good, maganda at magaling. So, yung ano na lang, jalousies para sa bintana. Kunti na lang. At yun, at yun mapapansin natin, ayos dito, inayos na, pero sa kabila ay hindi pa. At dito sa kabila makikita natin, inaayos na. Pero yung kabila naman niya dito, <laughs> hindi pa rin. So siguro uh, inuuna, inuuna lang nila yung uh, mga kailangan ng ma-relocate dito sa pabahay na to. So ayan oh, ganda ng pagkakagawa ng tiles. Ang linis, pulido. Galing no, hindi ampaw. Oh, hindi ampaw. At uh, ang linis din ng pagkakagawa nila ng kwarto. So parang level na level. Di ba? At yun. So ngayon ko lang napansin din na okay, magaling ang pagkakaano nito kasi mas malapad yung sala niya compare sa kwarto. <laughs> Kasi may kapirasa siya doon. Di ba? Ganda rin ang pinto. So siyempre yung C R, ayun pa rin, yung faucet niya. So bagong-bago at inidoro. So shower na lang at konti at mga jalousie. Ayun, ah, lilipat na kayo dito. Di ba? Magkakaroon na kayo ng maayos at magandang bahay. So yun sinasabi ko, ang lalaki ng mga pinaglalagyan ng, uh, ng mga long span. Di ba? Yung yero. Tapos kita nyo yung pinagpapatungan na bakal. Oh. Tibay niyan. Hindi basta-basta. So ganyan kaganda.
Kung mag-iinarte pa tayo na ayaw natin sa bahay na to, mukhang uh, <laughs> social ata kayo. <laughs> Pero sa akin, napakaganda talaga ng mga bahay na to na pabahay ng gobyerno. At yun nga lang, uh, talagang uh, siyempre yung pangkabuhayan natin nat dito sa lugar na to sa mga pabahay, eh, kailangan natin diskartihan, kailangan natin magsumikap, magsinop. Wala namang pinagkaiba to sa mga private subdivision eh. Kasi doon sa tinitira nila, eh, wala naman din talagang hanap buhay. Kailangan nilang lumuwas sa ibang mga bayan para doon maghanap buhay. Di ba? Oh. So ito, katulad nito, ang galing. Ito hindi ginawa, pero hindi doon sa kabila, <laughs> ginawa yun. Pagitan dalawang bahay, tapos inayos na ito. Lot eight. Yung lot eight, ayan oh. So ang galing ng bilib ako sa contractor. At siyempre yung sa gumagawa ng bahay na to, kasi maayos at matino yung pagkakagawa niya, yung pag-ayos niya ng tiles, pagpipintura, magaling. Masasabi ko na hindi, hindi lang, kumbaga kasi may nagtatrabaho na, nagtrabaho lang, tama na. Ito talagang masasabi natin, isinapuso yung kanyang ginagawa. Kasi yung tiles, oh, parang alam niyo yun, parang intact yung pagkakagawa, parang sulit at pulido, hindi ampaw. Oh. Diba? Parang wala tayong naririnig na kumakatok-katok. So ayun, yung C R. So ayos, kunti na lang. Congrats kung sino man yung uh, beneficiary sa bahay na to dito sa may Savannah. Congrats sa inyo. At uh, tingin ko malapit na kayong malipat. <laughs> Kasi tuloy-tuloy na yung pag-ayos na. At kaya naman na yun, nakalagay na. Ito, Block forty-six, Lot eight. So dito naman tayo, tingin pa tayo sa iba. So ayan, oh. Ito hindi pa inaayos at ito naman yung sumunod. Napabilib ako dun sa contractor nitong uh, mga bahay na to kasi ang ganda at maayos ang pagkakagawa. Ito lot two, inayos na rin. So bintana lang ang kulang na nito eh. Yan oh. Tapos kunting pintura na, ayos na, finished product na, pero yung loob, maganda na yung pagkakapintura niya. So ayan oh. So may mga pagipagitan nga, talagang uh, inuuna na lang nila yung talagang uh, kailangan ng may relocate dito. Okay, so ito yung Savannah, doon sa kabila na yun, ayun na yung Christoph. Ito yung Savannah Homes na tinatawag dito sa may Naic View. Ah, so napaka uh, historical nung ano natin dito sa paghanap ng <laughs> Savannah. Dahil nandito lang pala siya.